Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, thirteen ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Juan Crisostomo. Kamusta? Si San Juan Crisostomo, kilala rin bilang Juan Crisostomo o Juan ng Constantinople, ay isang ama ng simbahan, isang kilalang mangangaral at teologo noong ika-kwatro na siglo. Ang kanyang alaala sa liturhiya ay ipinagdiriwang tuwing ika thirteen ng Setyembre sa Simbahang Katolika. Ang bansag na Crisostomo ay nangangahulugang ginintuang bibig sa Griego na sumasalamin sa kanyang pambihirang husay sa pangangaral. Ipinanganak noong taong three hundred forty-nine sa Antioquia, Syria, ngayon ay Antakya, Turkey. Si Juan Crisostomo ay nagmula sa isang mayamang pamilya. Nakatanggap siya ng napakahusay na edukasyon at naging isang mahusay na orador at guro. Siya ay nagpasiyang pumasok sa buhay monastiko, ngunit ang kanyang mahinang kalusugan ay nagpilit sa kanya na iwan ang monasteryo at bumalik sa Antioquia kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang pangangaral. Ang kanyang makapangyarihang pangangaral na malalim at direkta ay nakatawag ng pansin, at mabilis siyang naging tanyag dahil sa kanyang kakayahang magturo at mangaral sa mga tapat. Binibigyang diin niya ang pangangailangan ng isang tunay na buhay Kristiyano at ang praktikal na pananampalataya. Noong three ninety-eight, si Juan ay hinirang na arsobispo ng Constantinople, ang kabisera ng silangang imperyo ng Roma. Bilang arsobispo, nagpunyagi siyang ireporma ang kaparian at itaguyod ang isang buhay na may kabanalan. Gayunpaman, ang kanyang matapang na mga turo at pagtanggi sa mga kompromiso sa politika ay nagdulot ng mga kontrobersya at alitan. Dahil sa kanyang mga bukas na kritisismo laban sa mga autoridad sibil at eklesyastiko, ilang beses na pinatapon si Juan Crisostomo. Sa huli siya ay ipinatapon sa isang malayong lugar kung saan nagdusa siya mula sa mahinang kalusugan at namatay noong four hundred seven. Narito ang isang dasal para kay San Juan Crisostomo. O Diyos, tagapagturo ng katotohanan at mangangaral ng grasya, ipinagkaloob mo sa iyong simbahan ang mapalad na San Juan Crisostomo bilang isang huwaran ng masigasig na pangangaral at banal na pamumuhay. Sa pamamagitan ng kanyang mga turo, bigyan mo kami ng inspirasyon na hanapin ang katotohanan at mamuhay ayon sa mga utos ng iyong ebanghelyo. Naway patuloy na gabayan at liwanagan ng kanyang mga panalangin ang iyong simbahan, at pagkalooban mo kami ng biyaya na ipahayag ang iyong salita ng may tapang at mahalin ang iyong bayan ng may lambing. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.